ang niyo mga buhat na ako ang ay taligtan. Walang inimutan sa ko. Malaw ay ka, sa kawo ng isuod. Babasa natin ito sa Galatians 5.19. Dili ako ni ako ni Kaugalingon kung dili ngayon yun sa pulong sa ginawa ko ng Yeso. Paliw ko na Galatians 5.19 Ang mga tao na nagsunod lamang sa ilang tawanan ng mga kinaliya, may nagayod pinagi sa ilang binuhatan. Nagigilawan sila buhay ng ilang mga binuhatan. Nagsimba sila sa mga diyos-diyos, mga mababarang, maninungtanon, palakawari, abuguhan, masupanon, akog, hinungdan sa pagbahit bahin o pagpundok-pundok, masinamon, palahubo, lahigugmahon sa mga kalibutan ng nakalipay, ukuban pang ibuhat nila ng mahugaw, giingan Diyos na sa Diyos. So, mga tumpadiri, may sa katapusan. Ah, uh, Ili mga panunod sa ginharihan sa Diyos. Doon pa sabot, mga malaw ay kabinuhatan na isugutan din sa Galasya. No? Kung naanis at tuha, Ili ang makasunod sa ginharihan sa langit.